Ayan, mag-umpisa na po ako ng mop sa sahig. Ito yung gagamitin ko. Ganon-ganon lang, oh. Ayan. Malinis naman to. Nilabahan ko ng maayos. Lagyan ko ng Zonrox. Ayan, umpisa na ako punas dito. Punasan natin ang simpleng sahig. Malinis lang naman pero need talaga natin makuha yung alikabok dito. Ang sarap talaga ng hangin, guys. Ayan, super, super fresh air. Agoy, fresh na fresh ang hangin talaga. As in. Minsan kinakamay ko lang ito. Maganda pa kasi pagkamayin pero matagal matapos. Buti pa. Mapin na lang. Ayan. Tapos dito naman after ano, urong, urong, surong. Iurong ko yung kama na to para mamapan din banda rito. Urong ko doon. Pagpag ko to muna. Ginahigaan pero malinis lang naman. Urong-urong natin. Hanggang diyan na lang. Ayan, ipagpag ko muna yung kama. Patayuin ko muna ang kama. Tapos pagsamahin ko ang dalawang kama dito. Pagsamahin ko, patayuin ko lang habang wala namang tao dito. So, abangan nyo ako. Ako yung pagpagpagpagin yung kama. At tayo nalabahan ko na yung balot. Pero yung dalawa, medyo malinis pa naman kaya hindi ko na tinanggal para hindi ako mahirapan. God bless you, God bless you all. Thank you for watching all, guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Please follow for more. Like and share and comment. I love you all, my followers and my viewers. God bless you all. Thank you for watching.